What's up mga kapiso Wi-Fi? So welcome sa ating panibagong vlog. For today's video nga pala ay mag install tayo ng prepaid Wi-Fi gamit ang hybrid antenna at B three sixteen eight five five na modem. So mamaya makikita nyo kung anong itsura ng modem. So ang gamit nating hybrid antenna ay merong bracket at meron ding clamp para maidikit natin sa kawayan. So ayun na nga, naikabit na natin ang bracket at clamp sa kawayan. So yung kawayan nga pala natin na gamit ay almost ten meters o eight to ten meters, ganyan. So para mapalakas natin yan ay kailangan natin niyang ilagay sa mataas na lugar. So hahanapan natin mamaya. At ayun na nga guys, nakakita kami ng mataas na puno at dito namin linagay yung kawayan. So inangat nga pala namin para mas mataas pa ito sa puno. So yun, kung mapapansin nyo, tatlo katao ang nagtulong-tulong para maiakyat ito at maitali sa taas ng puno. Lalagyan din natin yan ng banting mamaya para matibay kahit mahangin, hindi gagalaw-galaw ang ating hybrid antenna. So dito nga pala nakalagay ang ating modem. So yun nga pala ang sinasabi ko sa inyo na B three sixteen eight five five na Huawei modem. So yan nga pala ay naka-open line na. Since brown out nga pala kaya tayo ay gumamit ng power bank para mai-test na natin. So gamit ang Huawei Manager na app, open natin. So makikita na natin kung goods na ang kanyang alignment ng antenna. So yun nga pala, nakakuha siya ng four bar at nakakonect sa band one. So try natin sa speed test kung ilan ang nakuha. So gamit nga pala natin ay Smart Bro Rocket SIM. Nandito nga pala tayo sa Tagaytay, Gubat, Sorsogon. So yan ang kanyang speed. So grabe, pumapalo ng thirty. Bumababa ng twenty. So twenty Mbps, not bad na rin. So pwedeng pwede na natin magamit yan sa kahit mga ten users siguro. Kayang-kaya basta naka bandwidth management ito sa ating malupit na piso wifi. Yan naman ang kanyang upload speed na umaabot ng nine to ten Mbps. Yan. So yan ang kanyang result, twenty-four point nine download and ten point seven upload. Ngayon itry naman natin sa YouTube. Yan.
Nandito ngayon sa Gold Club, Angeles City, Pampanga.
Para mag-party.
So magiinom ka for tonight.
Magwawalwal tayo.
Broken ka ba?
I just want to
Oh no! Madam, pwede mo ba ikwento sa akin yung eksena kung paano yung ganap? For example, Yo, andito ako ngayon sa VapeCon at may interview ko ang isa sa mga model ng Ship. Trivia lang guys, ito nga pala yung napapanood nyo sa Tayo ngayon sa may Rodriguez Rizal dahil birthday na nag-iisang Jean Rose Suarez at kasama na
O, di ba? Okay na okay sa YouTube. So sa mga ganitong dead spot nga pala na area at walang fiber line, so wala tayong ibang options kundi gumamit ng prepaid wifi. And then meron din ibang mga lumalabas ngayon katulad ng Starlink. So pwede rin natin gamitin yan sa bukid basta't magkaroon tayo ng magandang serbisyo ng internet. Yun lamang po, maraming salamat. O, di ba? Goods na goods sa YouTube.